Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa Banakon or King Cobra at ang pagkakaiba ng King Cobra at Philippine Cobra. Pero bago ang lahat, huwag po ninyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa ating YouTube and Facebook channel, Ka Translechon TV, and i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga videos at translation na gagawin po namin. More videos, more kaalaman, at more translation. Maraming salamat po mga katranslation. Itong ahas na to ay trending ngayon at palaging laman ng social media. Ang Banakon or King Cobra. Ano ba ang King Cobra? Ang King Cobra ay isa sa 31 species na ahas dito sa mundo. Ito ang pinakasikat at delikadong ahas. Ayon sa study, ang kamandag nito ay nagtataglay ng cytotoxin at neurotoxin na maaaring makapatay ng malalaking hayop gaya ng elepante at iba pa in 3 hours. Kapag nakagat ka nito, siguradong makakaramdam ka ng severe pain, blurred vision, vertigo, drowsiness, and eventually paralysis. In 30 minutes, kung hindi maagapan agad, maaari mo itong ikamatay. Ang King Cobra ay ang pinakamahabang venomous snake sa buong mundo. Ito po ay hahaba hanggang 5.85 meter or 19.2 feet. Hindi po considered ang King Cobra as cobra kasi mas malapit sila or kamag-anak sila ng Black Mamba. Ang kinakain po ng King Cobra ay ang kapwa nila ahas, gaya ng python at iba't ibang uri ng ahas. Ang best diet po nila ay ang reticulated python. Kumakain sila ng ahas na mas maliit pa sa kanilang katawan upang malunok ng buo ito. Kaya tinatawag silang Ophiophagus hannah o nangangahulugang snake eater. Ang pagkakaiba ng King Cobra at Philippine Cobra. Una, haba at bigat. Mas mahaba ang King Cobra kaysa Philippine Cobra dahil ang Philippine Cobra ay haba ng 10 feet kumpara sa King Cobra na hahaba ng 19 feet. At mas mabigat ang King Cobra kaysa Philippine Cobra. Pangalawa, aggressiveness. Mas aggressive ang King Cobra kaysa Philippine Cobra. Pangatlo, venom. Mas maraming i-inject na venom ang King Cobra compare sa Philippine Cobra, pero mas puro ang venom ng Cobra.
Pang-apat, lifespan. Ang King Cobra ay may lifespan na 15 to 20 years. Samantala, ang Philippine Cobra ay umaabot lamang ng 10 to 12 years. Panglima, diet. Ang King Cobra ay kumakain ng kapwa ahas, samantala ang Philippine Cobra ay kumakain ng hayop gaya ng palaka, daga at iba pa. Makikilala po ninyo ang King Cobra sa pamamagitan ng hugis butterfly na makikita sa ulo nito. Ang King Cobra ay hindi namamalagi sa isang lugar lamang, di gaya ng Philippine Cobra. Makakaya nilang patayuin ang 3/4 ng kanilang katawan kaya abot na abot nila ang sanga ng puno. Paalala mga katranslitsyon, pag may makita kayong King Cobra or Philippine Cobra, mas mainam na huwag niyo pong gambalain at ipaalam kaagad sa mga professional snake hunter or expert para iwas sa disgrasya. Maraming salamat po mga katranslitsyon. Translation time! Pinakamahaba, pinakataas. Mabigat, bugat. Ngayon, karon. Mundo, kalibutan. Nakagat, napaakan. Malapit, duol. Ahas, bitin. Katawan, lawas. Pamagitan ng, paagi sa. Mainam, maayo. Huwag gambalain, ayaw hilabti. Paalala, kahit napatay na ang isang venomous snake ay huwag na huwag ninyong paglaruan. Katulad ng nasa video, pinakagat ng isang lalaki ang kanyang kamay sa patay na cobra at ito ang nagdulot sa kanyang pagkasawi. Kahit napatay na ang isang venomous snake, meron pa rin itong kamandag at delikado paglaruan. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube and Facebook channel, ngayon, isubscribe mo na for more videos and kaalaman and translation. Maraming salamat po mga katranslitsyon.